Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Doktora Babe Sarcena, psychologist and relationship expert, good morning.
Hi, Sir Erwin. Good morning.
Ha, narinig mo ba yung mga salita ni Duterte sa ikalawa? Bigyan kita ng regalo. Meron ito eh. Ikalawa, ikatlong aklat, ikalawa, unang aklat. Parang Bible, meron ito. First, second, and third book ni Duterte. Para kung wala kang magawa, basa-basahin mo.
<laughs> Thanks, Sir Erwin.
Anyway, Doktora, meron tayo diyan. It's very sad and I think he's listening right now. A seaman po siya. Ito, here goes the letter, Doktora.
Okay.
Dear Kuya Erwin, isa po akong seaman at kasalukuyang nasa barko biyaheng Europa. Hindi ko alam, kuyang, kung makakabalik pa ako ng buhay ng Pilipinas o iuuwi na isang malamig na bangkay dahil gusto ko nang tapusin ang pagdurusa ko dito sa barko. Itinawag po ng kapatid ko na ang misis ko ay sumama na sa lalaki na kaklase ko noong high school. Ang masaklap pa, sir, ay sinama niya ang aming anak na babae na four years old na sobrang malapit sa akin. Last week, nakausap ko ang demonyo kong asawa at inamin niya na matagal na silang may relasyon ng ahas kong kaklase. Siya, sir, at ang anak namin ang dahilan kung bakit tinitiis ko ang lungkot at hirap ng buhay dito sa barko. Mabigyan lamang po sila ng magandang buhay. Pero ngayon ay wala na ang lahat ng ito. Sir, please help me kung ano ang dapat kong gawin. Madalas, gusto kong hindi na lang ako magising kinabukasan. Gusto ko ring tumalon ng barko. Please help me, Sir Erwin. Gumagalang, Rodel. Doktora, how is this? I mean, Rodel is in uh, danger. Rodel needs help A S A P. Iniwan ng asawa, nasa barko. May mga narinig na po tayong ganun. Balita na nung inuwi na sa pamilya niya, malamig ng bangkay o hindi na nakita dahil tumalon sa dagat. Ah, uh, Doktora, babes.
Sir Erwin, ah, emergency, ASAP, na kailangan ng tulong ng ating kababayan sa ibang bansa.
Aha.
Ah, alam mo yung ganitong depression ay common sa mga ano natin, seafarers, no? At ah, minsan ay ako din ang nag-handle ng mga yaan.
Mm.
Alam mo, kawawa siya. Para sa akin, ang importante ay unang-una, keep fit na hindi siya nag-iisa.
At kailangan ma-report ito immediately doon sa kanyang uh, mga ano, higher up.
Employer. Mm-hmm.
Oo. Ah, kasi delikado eh, lalo na nakikita niya walang hope.
Mm. Pero, pero like, like I, I told him earlier, Doktora, after this, uh, parang isipin niya lang ito ay bagyo, pero dadaan ito.
Ah, eh.
And believe me, like I said, ha, hindi lang siya nakadaan ito. Yung kausapin niya yung mga napagdaanan nito and they will tell him na nalagpasan nila, nalagpasan nila itong yugto ng buhay nila na ganito.
Yes. Alam mo, madami din naman na na ano, na nakakapag-move on. Pero, no, Sir Erwin, kung gusto mo, pwede naman ibigay number ko, no? Kahit sa malayo siya, makausap ko siya.
Alright.
Okay lang sa akin, Sir Erwin, ano, para makatulong tayo.
Mm-mm. Alright, Doktora, that's what I'm going to do. Maraming salamat, Doktora Babe Sarcena, for your time with us this morning.
Thank you so much, Sir Erwin.
At ikaw naman, na uh, Rodel, naintindihan ko, bossing. Ah, naintindihan ko yung. Pero you ask around, I am sure one hundred percent na hindi ka nag-iisa. Ibig sabihin, hindi lang ikaw ang nakaramdam ng ganyang problema, believe me. Kung alam mo lang, kung alam mo lang, if you only knew, may mga tao ha, na maaring nakausap mo, nakakausap mo, ay dumaan sa mga ganyang uh, problema. Ha? Ang kawawa kasi dyan, I, I know, I know how you feel. Yung apektado dyan, yung mga anak mo, it's going to, the, your daughter will look for you. Alam ko yan. I mean, I, I mean, because, because it's automatic eh. Sabi nga nila, there's a papa's girl, di ba? Anak mong babae, malapit sa'yo. Yun yung masakit doon, yun ang hindi mo matanggap. Okay lang si misis mo siguro eh. Humanap ng iba, matorjak ng iba. Pero yung, yung masakit dyan is, is your daughter na who loves you a whole lot, na uuwi ang anak mo or uuwi ka, she's not there anymore. She's no longer there in your house. Na mamimiss mo yung panahon na gumigising, na paggising mo, nandyan siya sa tabi mo. Or pag, inu pag umuwi ka, sasalubungin ka sa airport, may dala kang mga regalo, laruan, what have you. Or habang nasa trabaho ka, pinag-uusapan mo, pinagmamalaki mo sa mga barkada mo, na itong anak ko, papakita mo yung litrato. I understand that fully. Alright? But like I said, like Doktora said, life has to move on. Hindi naman pwedeng magmaktol ka dyan at magmukmok.
I am not saying also na palitan mo na maghanap ka ng iba. Point is, you gotta move on, sir. And hindi mo kailangan magmukmok and you do not have to end your life because of one woman. Sir, maganda, may trabaho ka, seaman ka. Pag umuwi ka ng ating bayan, kung tiga-probinsya ka, hindi mo nabanggit kung saan man probinsya ito, lungsod ka, you can always say, seaman po ako. Maraming babae na magkakagusto sa'yo. As a matter of fact, sabi nga nila, pag seaman daw, alam nila, babaero. Dahil report in every port. <laughs> Hindi, pinapatawa lang kita, Rodel. Pero believe me, with your job, with a good pay, ay makakahanap ka na baka mas higit pa. Ha? Doon sa misis mong uh, loko-loko buang. Ha? Pero, pero I, I know how you feel. I mean, this, this love. Ha? Oy, wag, wag na ho yung misis mo, yung anak mo na lang. I, I know, I know, I know how you feel. You, you feel sad because you won't see your daughter anymore. Na you are planning na lalaki siya, mag-attend ka ng graduation, ng mga first communion, ng mga kung ano, college uh, uh, graduation, na wala na. Pero you, you can still do that. You can talk to your crazy wife and say like, gusto ko mag-attend sa graduation. You can call your daughter. You give her a number when, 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 when she's growing up, when she's school. You can send her a cell phone. Anak, tatawagan kita every night. Kung usap tayo, chat tayo, ha? You can do that. For heaven's sakes. But ending your life now is wrong. This is, this is not, this is not uh, right. Eh, hindi, hindi nga talaga tama yun eh. Walang uh, katuturan. Hindi, hindi po pwedeng kunin yung anak, Jess, kasi minor de edad, eh, minor yun eh. Eh, four years old pa lang. Uh, automatic yun. Ito po, ang tandaan ho natin. Pag yung bata po is less than seven years old, nasa kustodiya po ng nanay yan. Wala ka pong magagawa dyan kung ika'y tatay. That is what the law says. Alright? Ngayon, pagdating ng eight, nine, eh kung may pera ka na, marami ka ng pera, pwede mo nang ilaban sa korte. Magdemandahan na kayo, sabi mo, hindi, sa akin yung kustodiya ng anak ko. But like, uh, like I said, Rodel, hindi ka nag-iisa, bossing. Tanungin mo yung mga nakaranas, yung mga naloko, nasaktan, ha? And they will say na they were able to move on. It might take one month, three months, might take a year. Pero life will have to go on. Just do what you're doing. Okay? Kung gusto mo, pahinga ka muna, baba ka muna ng barko, pakausapin mo ang company mo na, sir, di ko ho kaya, pahinga ho muna ako. You can do that. Pero life has to go on. You talk to your child, call your child, move on. Diba? Find, find another woman, uh, na mas higit pa siguro. And you will see. Alam mo, Hindi mo kawalan eh. Kawalan ng babae na yon. Eh last man niya lang sa Gedli, malas niya lang, kung napangasawa niya, eh walang trabaho. O kung napangasawa niya, walang budget, eh malas niya lang. Eh ikaw may budget, yung napangasawa niya wala. Baka siguro gwapo, sabihin natin, <laughs> or mas bata sa'yo. <laughs> Eh pero naka, ika nga kahit na saging basta labing, nah, it's not gonna work. People will always have to look, ika nga, na mas magandang kinabukasan. And there will come a time na kung yung napangasawa niya ngayon, yung nakuha niya ngayon, eh, mas mababa ang sweldo sa'yo, <laughs> eh, gwapo lang siguro, believe me, maghihiwalay din yung dalawa. Sabi nga, eh, may kasabihan ng pagsisisi ay laging sa huli. And I know a lot of people na nagsisi pero it's too late. It was too late for them. At uh, pag, uh, pagswertehin ka, baka maglulumuhod pa pabalik yan eh. And he will say, I'm so really sorry, nagkamali ako, et cetera. Well, it's up to you, all right? Pero for now, I'm telling you, don't. Don't do it, okay? E dasal mo na ikaw ay magising pa bukas, huwag kang tumalon ng barko, dahil maaalala mo itong araw na ito, kung pinapakinggan mo ako, naririnig mo ako, sasabihin mo, tama ka, Boss Erwin, nung sinabi mo nung June twelfth, Independence Day. Gamitin mo na rin itong araw na ito bilang Independence Day na ikaw ay independent na sa iyong asawa. Kaya sabihin mo sa sarili mo, Rodel, Happy Independence Day at wala ka ng asawa. Napakaswerte mo. <laughs>